Magandang araw po sa inyong lahat, mga mahal kong kamundo. Sana po ay nananatili kayong nasa mabuting kalagayan. Mga mahal kong kamundo, narito na po ang pagpapatuloy ng ating bidang si Malaginto. Hindi ko inaasahang ganito ang mangyayari sa aking singgarongong panabong. Kano, ginawa ko ang lahat at isinagad ko ang aking kakayahan sa pagkakarga ng tari. Pero napawalang saysay lamang ang lahat. Nabigo akong pabagsakin ang inyong malaginto. Ang malungkot na pagkakasabi ni Mang Temyo kay Tay Kano habang mariin niyang tinitingnan si Malagintong nasa kamay ni Itay Kano. Kasunod ay marahan na nga niyang iniabot kay Itay at kay Mang Iko ang kanyang wala ng buhay na singgarongong bolek. Para sa akin, Temyo, ay hindi na mahalaga pa sa akin kung manalo man o matalo sa bakbakan ng inyong singgarongong bolek, dahil ang mahalaga sa akin ay ang ginawa mong pagtanggap sa inyong pagkatalo. Bibihira lang ang mga sabongerong katulad mo, Temyo. Ang sagot naman sa kanya ni Itay o kay Mang Temyo, kung kaya't ay mas lalo pang humanga sina Mang Temyo kay Itay. Kasunod nooy, nakipagkamay kay Itay si Mang Temyo bilang tanda na maayos nilang tinatanggap ang kabiguan ng kanilang panabong. Nang bigla na lamang na,
Tama. Tama at totoo ang lahat ng mga sinabi sa iyo ni Kano, Temyong Tare.
ang boses ni Mang Marcelo na bigla na lamang sumingit sa kanilang usapan at makikita na itong maingat na nga niyang hawak sa kanyang dalawang kamay ang kanyang sinyaladong bangkas, at sa kanyang likuray makikita naman ang isang mamang may dalang lalagyan ng mga tari, nakasombrerong itim at pabilog, bigotelyo at may hitsurang hindi mapagkakatiwalaan, at siya ay walang iba kundi ang isang sugarol, sabongero at magtataring may mutyang nakuha galing sa tubig na si Mang Henry.
Ilang sandali pa'y marahan silang dalawa na naglakad papalapit kina Itay at kay Timyong Tari at sa aming lahat. At habang sila'y papalapit na sa amin ay nakita kong ngumisi ng makahulugan ang magtataring si Mang Henry. Habang walang kurap niyang tinitingnan si Malagintong nasa kamay ni Itay Kano at parang kanyang minamaliit ang aming malaginto, ang aming malagintong panabong.
Tama si Kano, Timyong Tari. Ang maging isang mabuting sabongero at marunong tumanggap ng pagkataloy ay nagpapakita lamang ng pagiging isang totoong sabongero. Subalit maiba ko Kano, kagaya ng ating napag-usapan noon, ibabangga ko ang aking sinyaladong bangkas sa araw na ito. Pero hindi sa malagintong panabong mo na nasa iyong kamay ngayon, kundi sa iba mo pang mga mandirigmang panabong, dahil sa iyo ang ating naging maayos na usapan, di ba Kano?
Ang medyo mahabang pagkakasabi ni Mang Marcelo kay Itay Kano, bagay na ikinagulat ng mga kaibigan ni Itay. Lahat sila'y napaisip kung alin sa mga iba pang mga panabong ni Itay ang kanyang ibabangga sa sinyaladong bangkas ni Mang Marcelo. Ang sinyaladong bangkas na nooy makikitang merong palong na nakapaling sa kaliwa, mapulang palong, at walang kaliskis ang kanyang mga paa. Buhay na buhay ang kulay ng kanyang mga balahibo at may matutulis na mga tahid. At para bang ito'y sinadyang wag alisin o putulin nitong si Mang Marcelo. Hindi lamang yon, idagdag pa ang kanyang mapupulang mga mata. Nakakatakot ang kanyang laki o postura at masasabi talagang hindi ito pangkaraniwang panabong lamang, kundi isa itong fighter o mandirigmang panabong.
Katulad ni Temyo, Mang Marcelo, isa ka ring totoong sabongero at ang usapan natin ay matutupad ngayong araw na ito. Mga anak, Fidel, Ramon at Manuel.
Ang tawag sa amin ni Itay, mabilis naman kaming tatlong magkakapatid na sumagot kay Itay at pagkatapos ay sinabi niyang,
umuwi muna kayong saglit sa ating bahay at dalhin niyo rito ang ating ubaning mayahin. Siguro na may napapanahon na upang siya'y ating isabak sa salpukan. Makinig ka po, Mang Marcelo. Ang ubaning mayahin na yun ay ibinigay lamang sa akin ni Tatang Ubanon, ang pinuno ng mga sundalo
Ibinigay niya yun sa akin nang yun ay matalo ng aming malaginto. Pero iginagarantiya ko po sa inyong bibigyan kayo ng panabong kong yun ng isang magandang laban. Ang sabi ni Tay sa kanyang kaharap na si Mang Marcelo.
Maraming maraming salamat, Kano. Nga pala, siya na. O itong aking kasama ang aking magtataring si Henry.
Ang pagpapakilala ni Mang Marcelo sa kanyang kinuha at inupahang magtatari, samantalang kami nooy sakay na sa kabayo ng dalawang matalik na magkaibigan na sina Mang Gaston at Mang Ambrosio at binabagtas na ng kanilang mga kabayo ang daan papunta sa aming bahay upang mabilis naming makuha at madala sa sabungan ng aming ubaning mayahin. Malaki ang naitulong sa amin nila Mang Gaston dahil mabilis kaming nakabalik sa aming mismong sabungan, dala ang aming ubaning mayahin.
Mm, ha, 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 ha. Boss Marcelo, bakit kinakailangan pang ang isang talunan, talunang ubaning mayahin na yon, ang ibabangga sa ating mandirigmang sinyaladong bangkas? Isamantalang pwe-pwede naman itong usap-usapang malagintong hari ng sabungan. Total eh, total eh, mukhang hindi naman ito napagod sa kanyang naging laban sa panabong ng pulpol na magtataring si Temyong Tare. Kano, natatakot ka bang ibangga sa aming panabong yang iyong malaginto? O baka naman ay ha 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 ha, natatakot ka sa akin na isang magaling na magtatare? Ha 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 ha.
Ang nooy sabi ni Mang Henry. Bagay na labis-labis naming ikinagulat at nagpupuyos na noon sa matinding galit ang nainsultong si Mang Temyo. At mahahalatang talagang hindi niya nagustuhan ang ginawang pambabastos sa kanya ni Mang Henry, subalit pilit siyang pinipigilan at pinapakalma ng kanyang mga kasamang pinsan at maging si Mang Marcelo. Ayon din ang aming nababanaag sa kanyang hitsura sapagkat nagsalubong na ang kanyang tigmagkabilang kilay at kanyang tinitigan ng makahulugan ang kanyang mismong magtatari at sinabi niyang,
Huwag kang magsalita ng ganyan, Henry. Dahil kinuha kita at inupahan Para magtari at hindi upang makialam sa aming usapan ni Kano. Gawin mo ang trabaho mo at ikipot mo ang iyong mabahong bunganga. Masyado kang hambog, Henry. Ama, Kano, Temyo, pasensya na kayo sa mga sinabi ni Henry.
Napayuko at nagkulay longganisa ang hitsura ng magtataring si Mang Henry nang sinabi yun sa kanya ng kanyang among si Mang Marcelo.
Ayos lamang po yun, Mang Marcelo. Um, Henry, totoo ang mga sinabi mo kanina at hindi ko tinututulan lahat ng yon. Ang tungkol sa nakita mo sa aming malaginto. Pero isang beses ko lang isinasabak si Malaginto sa bakbakan sa loob ng isang araw. Bukod doy, meron kaming usapan ni Mang Marcelo at sana'y nauunawaan mo yun, Henry.
Mahinahong sabi ni Itay sa Nooy na kayukong magtataring. May mutyang galing sa tubig na si Mang Henry.
Kano, kanina ko pang kinausap ang sentensyador at Kristo ng sabungang ito. Sinabi ko sa kanila ang ating mga panabong na ang susunod na paghaharapin sa gitnang bahagi ng sabungan. Kung kaya't ay tayo na Kano sa loob ng sabungan.
Pagkatapos na sabihin yun ni Mang Marcelo kay Itay at kay Mang Iko, ay aking kinuha kaagad sa kamay ni Itay ang kalmadong si Malaginto. At mabilis kong iniabot kay Itay ang nooy, brusko at kondisyon na kondisyong ubaning mayahin.
Tayo nang muli sa loob ng sabungan, paring Iko.
Mabilis namang sumang-ayon kay Itay si Mang Iko at pagkatapos ay magkakasama na nga silang apat na pumasok sa loob ng sabungan. Muling nagsigawan ang mga mamumusta sa paligid ng sabungan at pagkarating nila sa mismong loob ng sabungay, iniutos kaagad sa kanila ng sentensyador ng sabungang kargahan na nga ng tari ang paanan ng kani-kanilang mga hawak na panabong.
Henry, makinig ka sa akin. Ngayon mo patunayan na totoo ngang isa kang magaling na magtatari. At kung gaano nga ba kabisa yang iyong tangang mutya sa paraang, Henry, pabagsakin mo ang ubaning mayahin ni Kano gamit ang iyong matalas na taring ikinakabit sa aking sinyaladong bangkas at iyang iyong sinasabing mutya ng tubig na nasa iyong pag-iingat.
Ang may diin at malinaw na pagkakasabi ni Mang Marcelo sa nooy, nagkakarga na ng tari at umuusal sa paanan ng kanilang sinyaladong bangkas. Ang magtataring si Mang Henry.
Boss, ha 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 ha. Isagad mo na, boss. Boss Marcelo, ang perang pustang dala mo, ngayon din, ngayong araw na ito. Dahil sa lakas at bisa nitong maliit na botelyang may lamang tubig, ang siyang mutyang aking ipinahid at aking ipinatak sa mismong talim ng taring ito, ay sinisiguro ko sa inyo, boss, kahit ang malagintong panabong ni Kano ay mabibiyag lang, ha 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 ha.
Ang sagot naman sa kanya ni Mang Henry o kay Mang Marcelo.
Siguraduhin mo lamang, Henry, na magkakatotoo ang mga sinasabi mong yan. Dahil pag nanalo ang aking sinyaladong bangkas sa kanyang ubaning mayahin na yan ay ang susunod nitong makakabangga sa susunod na mga pagkakataon ay ang malaginto ni Kano. At pag ikaw ay nagtagumpay na matalo si Malaginto, ay gagawin kong doble o triple ang ibabayad ko sa iyo. Siyento porsyento, Boss Marcelo. Tayo na. Tayo na ang mananalo dahil kagaya ng tubig sa ilog ay naaaninag ko na ang ating tagumpay. Hindi lang mabisa sa larong sugal o sa mga baraha itong aking mutyang ito, kundi lalong-lalo na nga sa larangan ng sabong. Magtiwala ka lang sa akin, Boss Marcelo. Iyon ang pinakamahalaga.
Ang may paniniyak na pagkakasabi ni Mang Henry kay Mang Marcelo. At pagkatapos na maisaayos at makumpleto ng Kristo at sentensyador ng sabungan ang mga perang pusta para sa dalawang magbabakbakang mga panabong ay mabilis na ngang ikinasa ang kanilang magiging banggaan. Si Tay Kano at si Mang Marcelo ang makikita ng magkaharap na sa gitnang bahagi ng sabungan.
Alam kong katulad ng inyong malagintong panabong, Kano, ay hindi rin basta-bastang panabong yung iyong hawak na isang ubaning mayahin. Pero ang aking sinyaladong bangkas na ito'y nagmula sa lahi ng mga sinyaladong panabong at hindi nagpapadaig sa anumang bakbakan.
Ang detalyadong pagkakasabi ni Mang Marcelo kay Itay.
Yan din ang nakikita ko, Mang Marcelo, sa inyong panabong. Sa inyong panabong na yan. Pero mamaya po ay malalaman natin kung ano nga ba talaga ang totoo.
Sagot sa kanya ni Itay. Parehong tumuka sa isa't isa ang dalawang mga panabong nang ang dalawang panabong ay kanilang pinagharap, kung kaya't ay magkasabay na nga nila itong binitawan sa lupang siyang nagsisilbing sahig ng sabungan. At paglapat sa sahig ng sabungan ng mga paa ng aming ubaning mayahin ay tumayo itong brusko. Hindi lamang yun, humaba pa ang kanyang leeg. Walang palya nitong ipinapagaspas ang kanyang dalawang malalapad at mapupulang mga pakpak. Kasunod ay tumilaok pa ito ng malakas habang hindi niya inaalis ang kanyang paningin sa nooy nakapusturang parang papasugod sa kanyang sinyaladong bangkas. Nang walang ano-ano'y bigla na lamang na bumuelo at lumipad papalapit sa aming ubaning mayahin ang nasabing sinyaladong bangkas. Napakabilis nito, dahilan upang maghiyawan ang mga mamumusta. Pinalo niya ng pinalo ang aming ubaning mayahin, subalit kitang-kita naming lahat na puro daplis lang sa mga balahibo ng aming ubaning mayahin ang kanyang kargadang tari. Hindi gumaganti ng pagpalo ang aming ubaning mayahin, subalit puro pag-ilag lang at paglayo sa sinyaladong bangkas ang kanyang ginagawa. Kalmadong kalmado itong parang si Malaginto sa tuwing ito'y nasa bakbakan. Taliwas yun sa nasabing sinyaladong bangkas dahil napaka-agresibo nito makipaglaro at para bang nagmamadali na itong wakasan na ang buhay ng ubaning mayahin. Sa bawat pagpalo ng sinyaladong bangkas sa kanya'y, sa tuwing ito'y inaatake at pinapalo niya'y, mabilis niya itong sinusundan. Hindi lamang yun, dinidikdik niya ng dinidikdik ng sunod-sunod na mga pagpalo. Ang aming ubaning mayahin bigla na lamang tumilapon at lumagapak sa gilid o harang ng sabungan ang aming ubaning mayahin, at kung ito'y titingnay, para bang ito'y itinapon doon sa gilid ng ruweda. Nang siya'y winasiwas ng kargadang tari ng nasabing sinyaladong bangkas. Ngunit mabilis itong nakakatayo at muling pinaghahandaan ang nooy papalapit sa kanyang sinyaladong bangkas.
Ibang klase ito. Bakit? Bakit hindi gumaganti ng pagpalo o pag-atake ang ubaning mayahing yan? Ano bang ibig sabihin nito? Oh, hindi. Hindi maaari ito. Mukhang ako'y mapapahiya sa sabungang ito. Dahil bakit sa dami ng pinakawalang pagpalo sa kanya ng aming sinyaladong bangkas ay ni hindi man lang ito napupuruhan. Sa halip ay puro daplis lang sa mga balahibo ng ubaning mayahin niyan.
Ang nagagawa ng aming sinyaladong bangkas. Hindi maaari ito. Ang nagtatakang pagkakasabi ni Mang Henry sa kanyang sarili kung saan ay makikita na itong pawisan na ang kanyang noo at ang kanyang leeg, o sa madaling salita'y tensyonado na ito ng mga pagkakataong yon.
Anong problema ha? Henry? Bakit tila ata ikaw ay nanginginig na, Henry?
Ang makahulugang tanong sa kanya ng kanyang katabing si Mang Marcelo, kung saan ay halos ikinagulat yon ni Mang Henry at para bang hindi na niya alam pa kung ano ang kanyang isasagot sa kanyang among si Mang Marcelo. Subalit nagawa pa rin niyang makaisip ng dahilan o rason sa paraang. Nagpapainit pa lamang, boss. Boss Marcelo, ang ating sinyaladong panabong na yan, mamaya-maya lang ay wawasakin na ng aking ikinargang tari sa kanya ang katawan ng ubaning mayahin na yan, boss. Magtiwala ka sa akin.
Hindi yun ang nakikita ko ngayon, Henry. Dahil ang ginagawang mga pagpalo at pag-atake ng aking sinyaladong bangkas ay normal na sa kanya, Henry. At bakit parang hindi ko nakikita ang bisa ng sinasabi mong ikinarga mong mutya, usal at mga dasal sa kargadang tari ng aking panabong, Henry? Henry, hindi pa gumaganti ng pag-atake sa aking panabong ang ubaning mayahin na yan.
Nang mga pagkakataong yon ay hindi na nga nakaimik pa o nakasagot pa kay Mang Marcelo itong si Mang Henry. Salip ay parang naubusan na ito ng hangin o yabang sa kanyang katawan nang walang ano-ano'y bigla na lamang tumalon at lumipad. Papalapit sa nooy nasa ereng senyaladong bangkas ang aming ubaning mayahin at ito'y pumaibabaw at pumatong pa sa likuran ng senyaladong bangkas. Kasunod ay isang pagpalo lang ng kanyang kargadang tari ang kanyang ibinaon sa katawan ng senyaladong bangkas ang siyang naging dahilan ng biglaang pagbagsak sa sahig ng sabungan ng nasabing senyaladong bangkas. Sa lakas ng pagkakabagsak nito'y ay ito'y lumagutob sa sahig ng sabungan at ito'y makikita ng nangingisay-ngisay at bumubulwak na ang dugo sa kanyang nakabukang tuka at wala na itong buhay nang ito'y dinakma.
At iniangat ng sentensyador at kitang-kita ng lahat sa kung papaanong walang palya ang pag-aagos ng kanyang mga mapupula at mayayapot na dugo at mayayapot na dugo sa kanyang kaliwang kilikiling, winasak ng kargadang tari ng aming ubaning mayahin. Samantalang nang bumagsak sa sahig ng sabungan ang aming ubaning mayahin, matapos niyang lagyan ng sugat ang sinyaladong bangkas ay tumayo itong brusko at tumilaok ng tumilaok. Wala itong tinamong ni isang sugat o kudlit ng tari sa kanyang katawan nang ito'y sinuri ng sentensyador ng sabungan at ni Itay Kano. Kung kaya't ay nagsigawan kaagad at nagbunyi ang mga mamumustang sumugal ng pera sa aming ubaning mayahin. Matapos na maideklara ng sentensyador ng sabungang panalo, panalo ang aming ubaning mayahin. Ano sa tingin mo, Marco? Anong masasabi mo sa isang mandirigmang panabong ni Kano na isang ubaning mayahin? Ang tanong ng isang matandang lalaking nooy nasa gilid ng sabungan kasama ang kanyang dalawang mga alalay at ang kanyang inupahang kilabot na isang magtataring nagmula pa sa Maynila at nagngangalang si Marco. Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po. Nais ko lamang pong pasalamatan at i-shout out si Tropa T V Vlogs at ang Ubina Family.
Nais ko lamang pong i-shout out si Boss Baldayot at ang kanyang buong pamilya dyan po sa Calinog, Iloilo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Emerson Ornedo, kay Boss Jolito Romero. Maraming maraming salamat sa iyo, Boss. Shout out po kay Paring Sukoy, kay Paring G P, Paring Teban, Paring Pedro, at Paring Michael. Ang nagpapa-shoutout po ay si Boss Wilfredo Diaz. Shoutout po kay Boss Jerome B. Arnaiz ng Samar, kay Boss Roel Mendoza ng Silang Cavite.
Salamat po kay Boss Melchor Recta, kay Boss Jana Agustin, kay Boss Henry Camiguin ng Davao City, kay Boss Jiffy T V Vlogs na palagi pong nakikinig sa atin dyan sa Fairview. Maraming maraming salamat po sa inyo, Boss. Kay Boss Tony Villaruel, maraming maraming salamat po, Boss.
nais ko lamang pong i-shoutout si Boss R J Vlogs. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Kay Boss Fernan Nadera ng Pagsanjan, Laguna. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Bro Rex T V. Boss, maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Kay Boss Maita Alutaya. Boss, maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po kay Boss Ronaldo Osoleta. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po at maraming maraming salamat po kay Boss Iking Banlaygas. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Angel Simbulante at sa family Simbulante from Ubay, Kabankalan City. Maraming maraming salamat po mga boss. Shoutout po kay Boss Rafaelito Arnaiz Villaram. Boss, maraming maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Kevin Dicap. Boss, maraming salamat po. Shoutout po kay Boss Mateo Diaz. Boss, maraming maraming salamat po. Kay Boss Giovanni Magiriano. Kay Ma'am Pia Arnaiz Jans. Kay Boss Francis Sit at sa kanyang mga tropang palaging nakikinig sa ating kwentong sina Boss Jomar, Boss Obyong, Boss Maki, Boss Ronnie at si Boss Kenneth. Maraming maraming salamat po sa inyo mga tropa. Kay Boss Wilfredo Diaz, kay Boss Jonas Francis Paragas, kay Boss Victor Ticala, kay Boss Rene Abalos, kay Boss D J Diren Galido, kay Boss Merwin Olive, kay Boss Jat Magdas, kay Boss Hermelito Baloya, kay Ma'am Melrose Topas, kay Ma'am Eden Valiente at sa kanyang buong pamilya, dyan po sa Caloocan, kay Mama Michelle Oxteros at sa kanyang buong pamilya, kay Boss Giobel, kay Boss Borleng Lawrence, kay Boss Laguda Erle, kay Boss John Gavin Moneva, kay Tokayo G C Candelaria, kay pareng Gerard Bacaresa. Pare, maraming maraming salamat sa iyo. Kay Kuya Erms Whitey, kay Boss Nora Abbas, kay Boss Iga Norquewa, kay Boss John Alcantara, kay Boss Rolly Bangkaya, kay Boss Ronilo Romo, kay Boss Silvania sixty-nine Gaming, kay Boss Angelo Crelego, kay Ma'am Ginaline Versosa, kay Tol Jimmy at sa kanyang channel na Ang Mahiwagang Baston, sa aking darling na si Ma'am Chris Apple, kay Boss Mark De La Cruz, kay Boss John Hiccup, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss Gerald Bacolod, kay Boss Malvin Esguerra, kay Ma'am John Lee Carte, kay Ma'am Rosie De Mesa, kay Boss Amer, kay Ma'am Resel Grato, kay Boss uh, Sigma, kay Ma'am Jocelyn Bregente Bregente, kay Boss Guillermo Banaga, kay Boss Julie Rubion Paliana, kay Boss Lowy Orolpo, kay Boss Solomon Villeta, kay Boss Patrick Hernandez dyan po sa Candabong, Alcantara, Cebu, kay Boss Joy Earl, kay Boss uh, Jake Alcala at sa kanyang anak na si Jakia Mata, kay Boss Emiliano Rapols, kay Ma'am Pay Diaz, kay Boss Edwin Duran, kay Boss Nelson Enfleo, kay Boss Giovanni Almanon, kay Boss Feli Rivera Raimundo, kay Boss Chit Bayot, kay Ma'am Milit Mayo Kaskayan, kay Boss Leonard Elfas, dyan po sa Bicol. Shoutout po sa inyo, boss. Kay Boss Efren Abadiano, kay Boss Sammy Baklas, kay Boss Gavin Neras, kay Boss Chris Batok, kay Boss Rodilio Ledesma, kay Boss Backyard Breeder,